Introduce natin sa kanila, Tasty Boy. Ayan, Tasty. Tomato sauce.
Cornbread.
Spam. Mama chicken kita! Sinigang mix. O, mamaya muna tayo, mamaya muna. Okay, with that way. Sasali ko kayo dito sa aming papremyo. Hulaan nyo lang kung magkano to. I-send nyo. At ilagay nyo na rin ang inyong GCash. Siyempre, yung malapit, yun ang mananalo kahit hindi niya mahulaan ng mabuti. Yung malapit, pwedeng manalo ng pa-GCash. Pag sinabi kong magic sarap, unahan lang kayo. Kuha, ha? Huwag niyo sirain yung lamesa. Papatingin nyo, ilan ba yan? No? Bawat isa dyan, one hundred thousand pesos! Sinigang mix.
Wala.
Uh, Tasty Boy. Oh, na. Magic sarap. O, Kopiko. O, Nescafe.
Ay, kaya.
Kailangan.
Dali, yan.
Tatlo na sa iyo.
O, Coco Mama, Coco Mama.
Ay,
Coco Mama, Coco Mama.
ay, hindi ito.
O, tomato sauce.
Sabi mo ba, huwag ka na
Uh, close up.
Hindi.
O, Tide.
Hindi yun. Ayaw ka.
Hindi, may, may,
Pera ah.
Chicken. Uh, missing.
may,
O, sotanghon.
Ano yun?
Spam.
ay na. Ala na, ala na.
Ano ba yan? O, corn.
Hmm.
Okay. O, wait lang. O, si nanay muna. Bilangin nyo na yung iba yung sa inyo. Bilangin nyo na.
Marami sa nanay mo.
Apat, lima, anim, pito.
May tabla kami.
O, wait lang. Pito si nanay. O, teka, bibigay ko muna nanay pera nyo. Jeng, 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 jeng. Nanalo si nanay sa seven item.
Ilan?
Chang, chang, chang. O, ganun yung dami niya. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand. O, tayo ilan sa'yo?
Ito rin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, isa.
Pito daw siya. O, ganun mo yung kamay mo.
Pero kung di pinagbigyan,
Ah.
O, kung di daw pinagbigyan, talo. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand pesos! O, di ba? Ano yung pera niyo?